Magandang hapon mga ka-tour guide. Yun, ako ngayon ay nakita nyo nakasuot ng guantes, face mask. Dahil gagawa tayo ngayon ng weight belts. So pang scuba diving. So gagawa tayo ng tingga, magtutunaw tayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng tingga. Ito, tingnan niyo po ang aking bibidyohan. Yan. Ito ang piraso ng tingga. Sa 66 piraso nito ay 1.5 kilo ang mayayari niya. So umpisa tayo dito sa mga tingga na to. Tutunawin natin yan. Punta tayo dito. Ito, nakasalang na siya. Yan ay 66 piraso. Kapag natunaw yan, ililipat natin dito sa kanyang hulmahan. Yung hulmahan na yan ay kaya ng 4 na kilo. Pero nakabase tayo dito sa tingga na 66 piraso, 1.5 kilo lang ang magagawa niyan nung piraso na yan. So yan. Yan, dapat yan ay mainit din kapag isasalin nyo na itong tingga na tinunaw nyo, para yung tingga hindi dumikit dyan sa bakal pagkatatanggalin nyo na. Meron na akong gawa dito. Ito yung mga finish na nagawa ko na. Ito na yung 1.5 kilo na to. So yun, may nakalagay ditong number 4. Yan ay yung kayang hulmahin ay 4 kilo. Pero 1.5 lang tong laki na to. At yan ang aking mga nagawa na, mga ka-tour guide. Yan. So yan, pag ginawa yan, siguro mga 10 to 15 minutes makakabuo ka na ng isang buong weights. Yan, ginagamit namin yan sa scuba diving. Weights tawag dyan. So yan, tinunaw na lead o tingga. Yan siya. So yan, mainit na yung aking mga lutuan. At hintayin ko na lang matunaw to. 66 piraso na tingga. At yun, kapag natunaw nyo na yan, may matitirang tae dyan pagka dumi, pagka buhos nyo dun sa hulmahan, ito na siya. Ihiwalay nyo rin yan. Kahiwalay na yan, di nakasama yan sa timbang. Yun. Ganun lang magawa ng mga weight belts na ginagamit sa scuba diving, mga ka-tour guide. So ito pala, nilagyan ko ito ng langis para Para hindi dumikit. May langis yan mga ka-tour guide, yung bakal na hulmahan na yan. Kaya kung gagawa kayo, dapat meron kayong hulmahan. Okay. Mga ka-tour guide, iyan yung gawa ko. Bye bye.